Duha butiti, dagko ng butiti. Ayan, namang mamahaling isda maga, mga mahalon na isda atong kuha karon. Salamat sa Ginoo maga kay saka karon ng bilason. Maga. Okay. Ayan, maga. Mga pasensya na maga kung di na ito maklaro tong naong kay maga <laughs> kay. Ayan maga. Oh. Tara maga atong kuha, dalagang bukid ug dalawa duha butiti, dagko ng butiti. Tara maga, kadadagko sa tong butiti maga. Ayan, namang mamahaling isda maga, mga mahalon na isda atong kuha karon. Salamat sa Ginoo maga kay saka karon ng bilason. Saka bilason maga, nakakuha kita ni karon. Bali ang dagko maga, dili na ko makuan. Kay dili ko makaigo kay dagko na. Sobra na nako ka-excited, di na ako kaigo hinuon. Kinihiram ko gagmay mapahinoy una na ako maigo, ay, dali ra maigo. Dalagang bukid, napakaraming dalagang bukid maga. Ayan. Ang dami dalagang bukid. Eh, grasya. Salamat sa Ginoo. Grasya gihapon ng pobre. Thank you Lord. Dalagang bukid maga. Ayan. At may dalawa tayong but- may mga buti, dalawa tayong butiti. Ayan maga. Maga, shout out sa Maga, salamat kay na kay sa akong mga viewers, mga subscribers, salamat kay sa tanan o kay Living the Good Life maga o and thank you all. Thank you po sa kanunay support sa bugas ni sponsor. Salamat kaayo po. Living the Good Life sa ano na lang nimo sa akong tabang. Salamat kaayo. Salamat sa tanan-tanan sa inyo mga. Salamat po. Ayan. Ang marami tayo talaga bukid ngayon mga. At ito na yung isa, pana na ito mga atong gamit. Atong himo ra na pana na ano lang mga natural lang nga pana. <laughs> Di ba taktigo mga na para sa online nga pana mao na ato rang namauhan mo atong ma mahimo marag atong ma magamit. Og daghan dagdag ang bukid. Yes, salamat sa Ginoo. Damaga natin sa kabuk na sa tatawag ani kadlitan, tawag sa mo kadlitan, tambok ng isda mga kadlitan. Yes, salamat Ginoo sa grasya. Thank you Lord, kagrasya gyapon pobre. Salamat Ginoo ko, kasud-an kita ani bidbid mga. Kasud-an kita ani karog bidbid. Salamat Ginoo sa grasya Ginoo ko. Thank you Lord sa blessing. May duha tak butiti mga oh. Butiti, dalawang butiti mga. Salamat Lord. Ay, grasya na ni. Natalogi sa tong gabi karon natay income sa one hundred pesos mga o two hundred okay lang. Kaysa wa tay income. Sayang mga yung araw o gabi mga natambay lang wa tay mahimo.